Ay, hello.
Ano? Wala ko
Hi, kumusta?
Nagulat ako.
Nagulat ka, ikaw nag-invite.
Okay lang. <laughs> Ala.
Bakit?
Alam mo, nakakatuwa ka.
Ala.
Ikaw man nag-invite.
Bakit? Sorry naman po.
Eh, hindi, nagulat lang din ako. Charot.
Hindi, ah, hindi ko, hindi, hindi ko expect na ano, hindi ko expect na mas masisin mo yung ano ko.
Ha? Na? Ah.
Ate Celo, yung sikat na ano.
Ha?
Hi.
Hi, ma'am.
Ay, ano?
Sikat na ano, oo.
Sikat Chupoy.
Na ano?
Oh, sikat Chupoy.
Ay, nagbabash?
Mm-mm.
<laughs> Oo.
Ibabash nga muna niya.
Nagba Wag mo ko ibabash ha.
Ba't ibababash?
O, ibabash na niya, tapos papost na niya sa...
Siyempre, baka sabihin mo naka, naka-filter ako.
Dapat nga ako i-bash mo eh.
<laughs> Talaga nakapit.
<laughs> Bakit?
I-accept mo na yung P K.
Ito, seven lang to.
Ay, P K. Uy, ganun. Talo ko sa'yo. Wala akong masyadong friends.
O, seven.
Kaya nga nakikipag-P K ka para magkaroon ka ng friend.
Mababa
Ah, ganun ba yan? Uy, sige na.
Ay, hindi po, joke lang. Joke lang.
Sabihin mo, pa-follow nila. Ay, bakit joke lang? Sabihin mo, ay, dami oh. Ang dami naman ano, friends.
O sabihin mo sa kanila, i-follow ka nila, dali.
Follow back naman kayo sa, ay, follow niyo ako, follow back ko kayo. Legit to legit. Sige na.
Sound check, check, mic, test, one, two.
Taga dito rin ba yan?
Hmm.
Hindi.
Sound, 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 sound.
Follow back. Nandito ako sa mall eh.
Grabe ah. Ah, ah. Saan ka ba ngayon?
Sa Korea.
Ah, ah, Korea.
Di mo na ako natatandaan.
Hindi ka.
Ah,
Oo. Di mo ako natatandaan yung may nag-on call, umalis ka, di pa ako tapos.
Ayan o, mu mura na.
ah, ikaw yung may itlog, no?
Wow.
<laughs> Uy, wala.
Ikaw ba yon?
Hindi ka bibili.
Wala, uy.
Ah, wala ba?
Hindi ka bibili ng ano? Ng battery.
Kala ko, eh, hmm,
Hindi. Ay, yung nasa ano yata, nasa Bahrain yata yung ano, yung inaano mo sa akin.
Ito, sunod. Kung sakaling maubusan tayo, ay may pang extra.
Wala.
ikaw pala yung no- trending. Ako ba yon?
Ito rin, sampu, sunod.
Thank you, Miss Virgo.
<laughs> yung, yung tawa ng tawa ka mo.
<clears throat>
Ang sarap naman ng kape.
Buti pang kape, masarap.
Kaya nga.
Gusto mo makatikim ng mas masarap?
But, ano yun?
Mag-in live ka, mag-in live ako.
Uy, ba't mag-end live ka? Hindi pa tayo tapos.
Doon na natin tatapusin.
Huwag na, uy. Huwag muna.
Ah, bakit?
Nag, nag-enjoy pa ako.
Ah, nag doon nga ma- mas mag, ma- mas mag-e-enjoy ka doon. Ay, Ma'am Ann.
Ganon.
Oo.
Hindi man sila nagpa-follow sa akin.
Guys, i-follow nyo guys si Ma'am ano guys. Si Ma'am Silver. Oh, Silver.
Sige na. Nanonood ako lagi kay two point zero. Para naman may pang-gift ako. Di pa kita mabigyan ng donut eh.
Taga Korea pa yan, guys. Ah. Taga Korea, ganyan ka, ano. Ah,
Wala eh. Walang laman yung card. Uy, grabe siya.
grabe naman yung mga taga Korea ba? Tipid yarn?
Uy. Oo naman. Ikaw naman.
Mm-mm. Tama naman.
Malay mo. Biglang talayon.
Pag uwi mo ng Pilipinas, mayaman ka na niyan. Pat- patayo ka ng bahay, ganun, tapos lilindulin lang.
Gusto mong cash? <laughs> Tama.
Hi, Miss Virgo. Oo.
Uy, matindi kaya nga. Matindi yung kalaban ko. Tignan mo naman. Yung unang bukas pa lang, talo na ako.
Ano, ano trabaho mo sa abroad? Ano ba trabaho mo sa abroad? Ay, sweet Monica.
Ano, factory worker. Factory worker.
Mag, magkano ba yung ano?
Nagko-coms, nag-inspect.
Magkano yung ah, salary ng isang facto- factory worker sa abroad?
Ang minimum na salary is eighty-two.
Hi, Mai.
Minimum, hindi pa kasama yung overtime.
eighty-two thousand monthly.
Ah, hindi pa kasama overtime doon.
Hello, guys. Oo, mag-abroad na kayo para maging tigang kayo.
Uy, gra-
Oo nga.
Uy, hindi naman.
Ah, di ba?
Uy, siya.
Kasi marami kang pera, pero wala kang jowa.
Hindi ah, ha?
Hmm na.
Ah, tap.
<laughs> Ay, Ma'am Ann, thank you.
Okay lang yun. Tingin-tingin na lang.
Kat. Ah, tingin, tingin. Tingin, Sweet Monica.
At, ah, ay, ang cute naman ng dog.
Hmm. Gusto mo magkaroon ng aso?
Oo.
Wag na, may pusa ka na eh.
Ito. Hi. Pogi siya, no? Pogi.
Konnichiwa.
Ay, konnichiwa ka daw, te. Marunong mag marunong mag-Japanese to.
Pop lang. Ah, hindi ah.
Oh, marunong siya mag-Japanese, yung kasama ko.
Ah, marunong siya.
Mm-mm.
Ikaw, ano alam mo?
Arigatou gozaimasu. Hang Korean.
Ah, Korean.
안녕하세요. 반갑습니다. 만나서 반갑습니다.
Hi, Ma'am Jeline.
Nagbabayad ako, sir. Huwag mo nang i-end. Mag-usap pa tayo.
Ano, one game lang ako.
Ay, one game. Araso. Ay, oh, okay.
Oo. Nakakahiya naman kasi pag i-decline ko yung request mo.
Araso. Uy, kaya nga, sabihin ko, si two point zero, sinecline yung ano ko.
Kaya nga, kaya nga inaccept kita eh. Masakit sa tenga.
Eh, di ibig sabihin, hindi ka supla. Uy, grabe siya. Ay, sorry na. Ano kasi ako nasa mood.
Ay, hindi ako suplado, ma'am. Try me in person.
Oh, sige, sige. Kaso Mindanao ka, layo mo eh.
Hmm. Sabagay.
Pampanga ako. Opsa'yo. Pwede na sumakay ng eroplano.
Ay, bye. Ingat.
Hala, alis ka na. Talo na ako.
Mm, balik ka na lang. Pun- punta ka sa live ko. Minsan i-invite mo rin ako, P K, ha?
Ara, okay, sige. Thank you. Have a good day. Night pala, night.
Okay, thank you. Mm.
Bye-bye.